Shaina, nagsalita na sa umano'y bali-balitang pagbubuntis niya. Sa wakas nga ay binasag na ng kapamilya actress na si Shaina Magdayao ang kanyang katahimikan hinggil sa kumakalat na espekulasyong nagdadalang tao umano siya. Hindi naman lingid sa mga madla na isa rin si Shaina Magdayao sa mga artistang matagal na rin sa mundo ng showbiz. Hindi rin maikakaila na isa rin si Shaina sa mga bituin at pinakamahusay umarte sa industriya. Sa katunayan, dahil sa kanyang kasikatan, kaya naman kaliwa't kanang kontrobersya ang idinidikit sa kanya, lalo na sa usapin tungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Kamakailan nga ay usap-usapan ang status ng buhay pag-ibig ni Shaina, matapos siyang makita na sweet na sweet kasama ang matagal na niyang rumored boyfriend na si Piolo Pascual. Ating matatandaang 2012 pa nagsimula ang relasyon nina Shaina at Piolo. Taong 2017 naman ang ilarawan ni Piolo ang relasyon nila ni Shaina bilang exclusively dating. Taong 2018 naman ang ibahagi ni Shaina bilang may constant at may perennial si Piolo, matapos siyang makatanggap ng bulaklak mula dito. Noong 2021, spotted din sa sweet na sweet sa isang resort sa Bohol sina Shaina at Piolo. Dahil dito, muling nabuhay ang haka-haka na sila nga, hanggang kamakailan lang, spotted na magka-date ang dalawa sa ABS-CBN Ball 2023. Samantala, kasunod nga nito umusbong ang mga bali-balita na sekreto na raw ikinasal sina Shaina at Piolo. Lumutang din ang chismis na nagdadalang tao na umano si Shaina, at itinago lang nila ito sa publiko. Agad namang pinabulaanan ni Shaina ang hinggil sa isyo na umano'y buntis siya ngayon. Sa kanyang Instagram stories, mariing itinanggi ni Shaina ang mga kumakalat na chismis na buntis siya. Giit pa ni Shaina, kung buntis man siya ay hindi umano niya ito ide-deny, dahil nasa tamang edad na raw siya. Aniya, "So, been getting messages from family and friends for days now about some fake news that's going around back home. My goodness, I am not pregnant, people will never deny if I were since I'm ready of age, no, but nope, I ain't pregnant. Cheers from Busan." Kasalukuyang nasa South Korea si Shaina para dumalo sa 28th Busan Film Festival, kung saan bumida ang pelikula nila ng kanyang dating kasintahan, na si John Lloyd Cruz na Essential Truths of the Lake.